Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Virgo? So, titignan natin kung ano-ano ang ma-update sa inyo. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo at ang iba hindi ay ibigay po natin sa iba. So, maraming maraming salamat mga Virgo sa patuloy niyong pagsuporta. Thank you, thank you po. No? So, titignan natin kung ano ang update sa inyo mga Virgo. Okay, Virgo, no? Nandun ka sa energy na nagiging balance ka, no? Nagkakaroon ng balance sa iyong sarili. Kahit ang pagbabudget mo sa iyong pera, nagkakaroon to ng balancing, no? Nandun yung tumutulong ka, no? Tumutulong ka sa may nangangailangan or sa pamilya mo, no? Tumutulong ka sa kanila na ibabahagi mo yung kahit papano maabutan sila, no? At may energy din dito na Virgo, no, na in the past, no, mga past previous nyo, may mga nangyayaring hindi maganda sa'yo. Nagkaroon ka ng maraming problema sa iyong buhay dahil halos bumagsak ka na dito. Halos natumba ka na sa mga problema na dumating sa'yo, no? Pero pilit mo itong nilalabanan, no? Pilit mo itong winawaksihan. Pilit mo itong sinasabi mo sa iyong sarili na dapat matapos na. Dapat matapos na itong problema na to na hindi na mangyaring muli, no? Nandun ka sa energy na ginagawa mo ng paraan para hindi mo na muling maalala pa or hindi mo na balik-balikan pa yung mga na hindi magagandang nangyari sa buhay mo. Maaari siguro na betray ka dito sa iyong trabaho. Maaaring pinag-usapan ka or May hindi magagandang sinasabi sa'yo, no? Pinag-uusapan ka, mga ganyan, no? So, parang mga backfighter, no? Kaya, tinatapos mo na to, no? Tinatapos mo na tong hindi magagandang nangyari sa'yo. Umiiwas ka, iniiwasan mo na yung mga taong toxic. Yung hindi na nakatulong sa buhay mo dahil sobra na ang nangyari sa'yo. Sinasabi mo sa sarili mo na tama na, ayoko na, ayoko nang maulit. Hanggang dito na lang. Hindi na ito mauulit muli. No? Dahil lumalaban ka eh. Nilalabanan mo yung mga problema mo. Kaya, mabilis, no? Mabilis yung pagka-recover mo sa iyong sarili. Dahil talagang tinapos mo na. Tinapos mo na yung mga hindi magagandang nangyari sa buhay mo. At sinabi mo talaga sa iyong sarili, tama na, tapos na. No, gusto ko naman magkaroon ng magandang buhay. Gusto ko naman ulit mag-umpisang muli para sa panibagong buhay. At tama na yung naramdaman mo, na naranasan mo hindi maganda. Tinapos mo na yon at ayaw mo nang maulit pang muli yon. No, mga Virgo? Dahil ang goal mo dito is magkaroon uli ng panibagong buhay sa iyong sarili, panibagong aura, panibagong buhay, kumbaga sa araw, panibagong sikat muli. Yung madilim na nangyari, tapos na. No? Tapos na yung hindi magagandang nangyari. So, nandun ka na sa pasikat na muli ang araw, no? So, ano pa ang mensahe sa inyo, mga Virgo? Okay, no? Virgo. So, listen to your true feelings, no? Don't let others talk you into doing something that you know is wrong. So, yun na nga, siguro ito yung hindi magagandang nangyari sa'yo na parang binackfired ka, no? So, makinig ka sa totoo mong nararamdaman. No, pakinggan mo yan. Yung gut feelings mo, no?
Kaya sinasabi ng mga cards dito, pairalin mo lagi yung pagmamahal mo, no? Pagmamahal mo sa iyong sarili. At ang kasagutan din niya sa mga problema mo ay yung love mo, no? The answer that you're seeking is love. Dahil nga sa sobrang nasaktan ka, na sobrang nasaktan ka, hindi mo na alam na parang halos galit ka na, no? Galit ka na sa mga nakakasama mo, galit ka na sa sarili mo. Parang ang init lagi ng ulo mo, no? So, dapat mahalin mo, no? Mahalin mo yung sarili mo. Mahalin mo tong nangyari sa'yo. Kasi hindi naman to ibibigay sa'yo kung hindi mo kaya. At binigay ito sa'yo para hindi mo na uling maulit muli itong nangyari na hindi magandang nangyari sa buhay mo. No? So, mahalin mo, no? Huwag mo hayaan sa sarili mo na, ay, puro reklamo, ganito, ganito, ganyan, puro na lang reklamo, no? So, dapat nandun yung pagiging, ano mo, balance mo, no? Nandun yung pagmamahal mo sa sarili mo, no? Huwag mo laging ibaling yung, huwag mo laging pairalin ang galit mo sa sarili mo, no? Kasi hindi ka dito makakagalaw, hindi ka dito makakakilos kung ang paiiralin mo lagi ay ang galit, yung paghiganti. No, no? Ipaubaya mo nilang kay universe, kay God. Sila nang bahala niyan. Sila nang gagawa ng paraan niyan. Sila ang gagawa ng paraan niyan para sa'yo. So, pairalin mo lang tong pagmamahal mo sa sarili mo. Alagaan mo ang sarili mo, ha? So, yun po ang message sa inyo mga Virgo. Thank you, thank you, and God bless po. So, kung nagtatrabaho kayo, no, kailangan wag mong pairalin yung, ano mo, yung galit mo, no? Nang dapat nandun pa rin yung teamwork mo para sa kanila. Pairalin mo pa rin yung pagmamahal mo, no? Kahit hindi ka man suklian ng binibigay mo na magandang trato, hayaan mo na, no? At least nagawa mo yung para sa'yo, no? So, yun po ang message sa inyo mga Virgo. Thank you, thank you, and God bless po. Thank you.